Yan. Nandito nga pala tayo ngayon, mga kabendors, sa konsignasyon, punduhan ng market, Fishport, Malabon. Yan. Yung kanila palang bintahan dito ng yellowfin tuna ay 250 kilos. 250 ang kilo. Yan na ngayon ang bintahan ng ano ngayon, yung yellowfin tuna nila sa konsignasyon. So, mataas na ngayon yung kung ano nila, yung hanguan dito sa Malabon Fishport.
Di kami namumulot.
120 ang tumpok ng bangus natin. Yan, nagmura ang bangus natin ngayon. 120 na lang ang tumpok. Yan, 120 tumpok isda.
Isama si ano dyan, Ana. Boss, kalo po.
Yan, bangus pandaing, 130 ang kilo.
Tapat na po yan. Tapat na.
Yan, meron tayong kitang.
Walang katapat.
320 ang kilo.
May iba mo sa, ilang piraso ang kilo niya na? Baka naman.
Conforme, ma'am, ang timbangan dito napakaganda, the best na talaga. Timbangan talaga ng bayan. Hindi katulad sa baba, ma'am.
Pwede ba ako sama sa
Kano
Kalay, 320.
Mahal.
Mahal po talaga.
Mahal mabuhay. Dagdag na yan, ay, ah.
Ayan, 100 yung 100 isa.
Sa kuya, 30.
80, 90. Yan, nagmura ang mga bangus natin ngayon, mga kabenders.
Ang hirap makakuha ng sariwa. Ang dami yung kalaban doon.
Yan. Gulyasan, 140 ang kilo.
Ito lang. Kumain? Oo.
Boss, anong tawag dito?
Ay, tatawag madam na ano?
Charita yan.
Kutsarita. Magkano dyan?
Tanggalin mo yung ano, palikpik ha.
160 ang kilo ng kutsarita.
Nakabiyak mo yung ulo.
Yan.
50 lang yan, madami na yan, 50 lang yan.
Kutsarita.
Ito, paksiw, 200 yan, 150 dalawa yan.
Ito nga pala yung yellow pin. Yellow pin tuna.
Pili ka
Magkano rito sa yellow pin mo, boss?
200 lang yan, ma'am, 200.
200 ang kilo ng kanyang yellow pin. Ah, sa lubog. Ano tambakol mo yay? 140 ang kilo. Yan o.
50 lang tumpok yan, te.
Ayan, may 50 pesos ang tumpok na.
Ang sarap yan, tay, pamaksiw. 50 lang yan. 100, 50. Yan, tay. Walang amoy yan, tay. Walang nga ganong isda ngayon. Bago yan. Paksiw, masarap yan, paksiw, prito. No, saging no. Be, saging kuya, be. 50 lang, madami na. Sarap yan, tay, pamaksiw, prito. Saging kuya, Loy.
120 ang kilo.
Amat.
140 ang kilo ng tambakol ni Kuya Loloy. Yan, medyo marami-rami na tayong isda. Ayan, 100 yung tumpok. Isang plato niya. Ayan, tulingan, 100 tumpok.
Eto, ano po eh?
Magkano sa bangos mo, Kuya Loloy?
Bakol. Ang bakol.
Ah, Kuya? Magkano dyan?
20.
120 ang kilo?
Kalag ka na naman.
Oo. 120 yung tumpok, isang plato. Ayan. Mayroon tayong 100 tumpok at nakadaing na rin, 100. Ayan. Mayroon tayong pantorta. Ayan. Pangtorta.
Ayan, meron tayong tamban. Magkano tamban mo? 50 pesos ang isang plato. Ayan. Ayan. Tulingan. Magkano sa tulingan? Kla, magkano sa tulingan? 140 ang kilo. Ayan, may 50 pesos tumpok, maya-maya. Ayan, 120 ang kilo. Tulingan. Ayan, mayroon tayong tambakol, 120 rin ang kilo. May pantorta tayo. Ayan, 50 pesos. Pantorta. Ayan, mayroon tayong lapu-lapu, 200 ang kilo ng lapu-lapu. May pandaing. Bangus. Tulingan, 120 ang kilo. Ayan. Tamban, 50 pesos tumpok. Bangus dagupan.
Oh, dagupan tunay oh. Ay. Dagupan tunay, 160 lang.
160 ang isang kilo.
Nakuha ko ng 30 yan kanina.
Yan yung gulyasan, 120 yung kilo.
Ano ba to? Malikot yung presyo ng bangus eh. Ano bawas? Mataas yung mababa.
Oh, yung naka-slice mo na tambakol, magkano? Yellow pin.
Ano bawas to?
Ito, yellow pin, 170 ang kilo. 100 yung tumpok. 130 yung kilo. Ayan. Meron, on, bumaba yata. Good morning.
At 20 kanina yan, inaya ko na.
Ah, okay. Kaya pala. Late na pala ako. Yeah, 100 kilo na lang yung kanyang tilapia, Batangas, sariwa. Yan, punta na kayo rito sa Malabon Fishport Market. Yan.
Mga paninda.
Tamban.